Magandang araw, mga kapatid. Ang ating pagninilayan ay isang kwentong kumuha ng inspirasyon mula sa Ebanghelyo ni San Marcos patungkol sa dalawang talinhaga, ang talinhaga ng binhing tumutubo at ang talinhaga ng butil ng mustasa. Atin nang simulan ang kwento. Sa isang maliit na nayon, may isang mapagkumbabang magsasaka na nagngangalang Elias. Tuwing umaga, si Elias ay bumabangon kasabay ng pagsikat ng araw at pupunta sa kanyang mga bukirin, dala ang isang sako ng mga binhi. Ikinakalat niya ang mga binhi sa kanyang lupa, nagtitiwala na ang lupa ang gagawa ng kanyang tungkulin. Pagkatapos niyang magtanim, ipinagpapatuloy ni Elias ang kanyang mga pang-araw-araw na gawain. Inaalagaan ang kanyang mga hayop at inaayos ang kanyang mga kagamitan. Hindi nag-aalala tungkol sa mga binhing kanyang itinanim. Lumipas ang mga araw at linggo at napansin ni Elias ang maliliit na berdeng usbong na lumilitaw mula sa lupa. Namangha siya kung paano sumibol at lumago ang mga binhi kahit wala siyang ginawa kundi ang magtanim. Ang lupa sa kanyang mahiwagang kapangyarihan ang nag-alaga sa mga binhi na naging malulusog na halaman. Una, may maliliit na dahon, pagkatapos ay mga tangkay. At sa wakas, ang mga halaman ay nagbunga ng mabibigat na butil. Isang araw, habang inaani ni Elias ang kanyang mga pananim, naisip niya ang kaharian ng Diyos. Naalala niya ang mga salita ni Jesus na minsang nagsalita sa mga tao tungkol sa kaharian na tulad ng butil ng mustasa. Sinabi ni Jesus, ang kaharian ng Diyos ay tulad ng butil ng mustasa na siyang pinakamaliit sa lahat ng binhi sa lupa. Ngunit kapag naitanim na, ito'y lumalaki at nagiging pinakamalaki sa lahat ng halaman sa hardin, na may malalaking sanga na maaaring pamugaran ng mga ibon. Naisip ni Elias na tulad ng maliit na butil ng mustasa na lumaki sa malaking halaman, gayon din ang pinakamaliit na mga gawa ng pananampalataya at kabutihan ay maaaring lumago sa isang bagay na kahanga-hanga sa kaharian ng Diyos. Naunawaan niya na ang kaharian ng Diyos ay hindi tungkol sa malalaking kilos, kundi tungkol sa maliliit, pang-araw-araw na gawa ng pag-ibig at pananampalataya na kapag inalagaan ay maaaring magbago ng mundo.
Habang pinagpapatuloy ni Elias ang pag-aani ng kanyang masaganang ani, naramdaman niya ang malalim na kapayapaan at pasasalamat. Alam niya na tulad ng mga binhing kanyang tinanim, ang kanyang pananampalataya ay patuloy na lalago at magbubunga na ginagabayan ng mapagmahal na kamay ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Mahal na Panginoon, salamat sa iyong mga salita at mga talinhaga na nagbibigay liwanag sa aming mga puso. Tulungan mo kaming maunawaan ang kaharian ng Diyos na tulad ng isang binhi na itinanim sa lupa. Naway lumago ang aming pananampalataya tulad ng butil ng mustasa na kahit maliit ay nagiging pinakamalaki sa lahat ng puno ng gulay. Gabayan mo kami sa aming pang-araw-araw na gawain at tulungan mo kami magtiwala sa iyong plano kahit hindi namin lubos na nauunawaan kung paano ito mangyayari. Palakasin mo ang aming loob na magpatuloy sa aming mga pagsusumikap na alam namin ikaw ang nagpapasibol at nagpapabunga sa aming mga gawain. Naway maging matatag ang aming pananampalataya at magbunga ng mabubuting gawa na magbibigay kaluwalhatian sa iyong pangalan. Tulungan mo kaming maging liwanag sa iba na tulad ng mga sanga ng puno ng mustasa na nagbibigay silungan sa mga ibon. Amen.